Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Tatawagin natin ang pook na ito na Nephi.
At ang Panginoon ay sumaamin, at kami ay labis na umunlad. At aming pinagsikapang sundin ang mga kahatulan at ang mga batas at ang mga kautusan ng Panginoon. At kami ay nagsimulang mag-alaga ng mga kawan ng tupa at baka at mga hayop na iba't ibang uri. At pinapangyari ko na maging masisipag ang aking mga tao at gumawa sa pamamagitan ng kanilang mga kamay. At ako ay nagtayo ng templo. At ito ay itinayo ko alinsunod sa pagkakayari ng templo ni Solomon, maliban sa ito ay hindi niyari sa maraming mahalagang bagay. At ako, si Nephi, ay kinuha ang espada ni Laban. At alinsunod sa pagkakagawa nito ay gumawa ng maraming espada. Baka sa anumang paraan ng mga tao na ngayon ay tinatawag na mga Lamanita ay sumalakay sa amin at kami ay lipulin. At sinabi sa akin ng Panginoong Diyos, gumawa ng iba pang mga lamina, at marami kang iuukit na bagay sa mga ito na mabuti sa aking paningin.
Nephi.
Jacob. At itinalaga ko sina Jacob at Jose na maging mga saserdote at guro sa lupain ng aking mga tao.
Mukhang marami na kayong natapos.
Oo, ngunit marami pang gagawin.
Makakaya niyo yan.
At ito ay nangyari na, na kami ay nagsimulang umunlad ng labis at dumami sa lupain. At lumipas ang 30 taon mula sa panahong nilisan namin ang Jerusalem. Kami ay namuhay ng maligaya.